Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Arnel, 14 na taong gulang. Lumaki po ako sa pangangalaga ng aking lolo at lola. Sanggol pa lang ako nang iwan ako ng aking ina sa kanila. Nagtatrabaho si Mama sa Manila bilang kasambahay. Doon niya nakilala si Papa. Isa po itong security guard. 4 na buwan pa lang daw ako sa tiyan ng mama ko nang iwan siya ng papa ko. Niloko lang pala siya nito. May asawa na pala si Papa sa Laguna. Kaya nang nalaman ng mama ko ay umuwi siya sa aming probinsya at doon na niya ako isinilang. Dito po ako nakatira sa Bicol. Bihira akong umuwi si Mama. Pero hindi naman niya ako pinapabayaan. Lagi naman siyang nagpapadala ng pera sa amin. Kaya lang lagi ko siyang naiisip, miss na miss ko na siya. Tuwing Pasko at Bagong Taon, hindi ko siya nakakasama. Isang araw, nagulat na lang ako nang biglang umuwi si Mama. May kasama siyang lalaki. Hindi ko malaman kung matutuwa ba ako o magagalit kay Mama. Pagkakita sa akin ni Mama, niyakap niya ako at hinalikan at pinakilala niya ako sa kasama niyang lalaki. Fred pala ang pangalan nito. Tawagin ko na lang daw siyang Papa o kaya ay Tito. Ewan ko ba, bakit sa unang kita ko pa lang sa boyfriend ni Mama ay may kakaiba na akong nararamdaman sa kanya. Malayong kamag-anak raw ito ng kasamahan ni Mama sa Manila. Mabait raw si Tito Fred, wala raw itong bisyo. Napagdesisyonan nila Mama na dito na lang sa Bicol sila manirahan. Nagtayo sila ng maliit na kubo sa itaas ng bundok na pag-aari ni Lolo at Lola. Gusto raw kasi ni Tito Fred doon. Mag-aalaga raw sila ng mga manok at baboy. Isang araw, narinig ko ang lolo ko, nakausap si Mama. Sinabi nito na maluwag naman daw ang lote sa tabi ng bahay namin. Bakit sa itaas pa ng bundok nila naisipang tumira? Sinabi ni Mama na nahihiya raw si Tito Fred sa lolo at lola. Kahit malapit lang si Mama sa bahay namin, ay bihira namin itong makita. Bababa lang ito pagbibili ng bigas at ang pangunahing pangangailangan nila ni Tito Fred.
Pag umaakyat ako ng bundok, si Mama lang ang nakikita ko. Nagpapakain ito ng manok at mga baboy. Minsan naman ay nag-aani ng mga gulay na tanim nila ni Tito Fred. Minsan tinanong ko siya kung asan si Tito Fred. Umakyat daw sa kabilang bundok. Nangunguha raw ito ng mga kawayan. Napapansin kong pumapayat si Mama at parang may mabigat itong problema. Madalas kong naririnig sila Lolo at Lola na nag-uusap tungkol kila Mama. Ang pinag-uusapan nila, umakyat raw si Lolo sa bundok. Nakita niya si Mama na nakaupo sa harap ng bahay nila. Nakatulala raw ito. Nung nakita raw ni Mama si Lolo, ay nagtatakbo raw ito sa likod ng bahay nila. At may bigla itong tinakpan sa likod ng bahay. Hindi na lang daw ito pinansin ni Lolo. Nang narinig ko yon ay labis akong nag-alala kay Mama. Naisip ko na baka sinasaktan siya ng kinakasama niya. Hanggang sa nakatulog ako. Nagising ako sa ingay ng mga taong dumaan sa harapan ng bahay namin. Tumingin ako sa orasan na nakasabit sa dingding. 11:30 na pala ng gabi. Nagising din si Lolo. Lumabas ito ng bahay para tignan kung bakit maingay ang mga kapitbahay. Nalaman ni Lolo na may gumagala raw na aswang sa lugar namin. Hindi naman naniniwala si Lolo na may aswang. Sabi pa nga niya, baka baboy damo lang daw yung mga nakikita ng kapitbahay namin. Nang gabi na yon ay hindi na ako makatulog. Naalala ko agad si Mama. Paano kung totoong may aswang at pumunta sa kubo nila Mama, tapos patayin sila ni Tito Fred? Takot na takot ako sa naiisip ko. Kaya nang nakatulog si Lolo, ay kinuha ko ang gasera. Pupunta ako sa bahay nila Mama para sabihin sa kanila na may aswang na gumagala. Habang naglalakad ako paakyat ng bundok, ay kinakabahan ako. Parang ayoko nang tumuloy, kaya lang naisip ko si Mama. Kaya nilakasan ko na lang ang loob ko. Napakadilim sa paligid, tanging liwanag lang ng gasera ko ang makikita mong liwanag.
Nang nasa kalagitnaan na ako ng paglalakad, may narinig akong ungol at kaluskos. Malapit lang ito sa kinakatayuan ko. Muli akong naglakad. Nailawan ng aking dalang gasera ang isang napakalaking ibon. Isa itong dambuhalang ibon. Napakalakas ng hampas ng mga pakpak nito. Napasigaw ako at tumakbo ng mabilis papunta sa bahay nila Mama. Sigaw na ako ng sigaw. Nang naramdaman ko na hinahabol ako ng malaking ibon. Kinatok ko ng kinatok sila Mama. Nagulat siya nang nakita niya ako na takot na takot. Nang nakita niya na nasa likuran ko na ang malaking ibon, ay biglang hinila ng malaking ibon ng aking damit. Sasakmalin na sana ako ng malaking ibon nang sumigaw si Mama ng anak ko yan. Parang natigilan ng malaking ibon. Kaya nang may makita akong kawayan sa gilid ng pinto nila Mama, ay bigla akong tinusok ang mata nito. Umungol ng napakalakas ang ibon at kitang-kita ko na nagdudugo ang mata nito. Lalo akong natakot nang napagmasdan ko ang mukha ng malaking ibon na parang mukha ng isang tao. May matatalas itong mga ngipin at matutulis na pangil. Biglang lumipad palayo ang malaking ibon. Pinagalitan ako ni Mama. Bakit daw ako umaalis ng hating gabi? Wag na wag ko na raw gagawin yon dahil may aswang raw sa paligid. Yung nakita raw namin ay isang aswang. Nang gabi na yon ay hinatid din ako ni Mama sa ibaba ng bundok. Hindi raw ako pwedeng matulog sa kanila. Baka bumalik daw ang aswang. At kahit kailan daw ay wag na raw akong pupunta sa kanila. Siya na lang daw ang bababa ng bundok para makita ako. Bago kami naghiwalay ni Mama ay niyakap niya ako ng mahigpit. Inilihim ko kila Lolo ang nangyari. Alam kong magagalit sila. High blood pa naman si Lola. Simula nang nangyari yon ay hindi na bumababa ng bundok si Mama. Kaya kahit ayaw akong papuntahin ni Mama sa bundok, ay pumunta pa rin ako para tignan kung anong kalagayan nila. Pagdating ko sa bahay nila, nakita ko na nakahiga si Mama sa papag. Payat na payat ito at may sakit. Iniwan na raw siya ng Tito Fred.
Sinabi ko kay Mama na umuwi na kami sa bahay, doon na lang siya magpagaling. Ayaw ni Mama, baka mapahamak raw kami nila Lolo. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun ang sinabi ni Mama. Pilit akong pinapauwi ni Mama, okay lang daw siya. Huwag ko daw sabihin kila Lolo na may sakit siya. Nagmamakaawa si Mama na umuwi na ako. Bago ako umuwi, pinakain ko muna siya. At nang umuwi na ako, habang nakahiga ako, naiisip ko si Mama. May sakit siya, wala siyang kasama. Kaya kinuha ko ang gasera at umakyat uli ako ng bundok. Kahit na marami akong naririnig na marami nang nabibiktima ang aswang, ay pumunta pa rin ako kay Mama. Nasa labas pa lang ako ng pinto, naririnig ko na may kausap si Mama. Boses ito ni Tito Fred. Nagbalik na pala siya, ang sabi ko sa sarili ko. Nang marinig ko na galit na galit si Tito Fred, kakatok na sana ako nang bigla kong narinig si Mama na nagmamakaawa sa kinakasama niya. Kaya sumilip ako sa maliit na butas ng pinto. Kitang-kita ko si Tito Fred na nakatakip ang kabilang mata niya ng isang tela at si Mama naman ay nagmamakaawang nakaluhod kay Tito Fred. Sinabi ni Mama na huwag mong patayin ang anak ko, maawa ka sa kanya. Wala siyang alam, hindi niya alam na aswang ka. Nabigla ako sa narinig ko. Kaya nahawakan ko ang mga kawayan na nakasandal sa tabi ng pinto na gumawa ng ingay. Kaya agad akong tumakbo palayo ng bahay nila Mama. Naramdaman ko na humahabol sa akin si Tito Fred. Binilisan ko ang pagtakbo. Hindi ko namalayan na nasa gilid na pala ako ng bangin. Wala na akong tatakbuhan. Mahuhulog na ako sa bangin. Kaya huminto ako. Napaiyak na lang ako sa sobrang takot. Pag hindi ako tumalon sa bangin, papatayin ako ng aswang. Palapit ng palapit ang aswang, sasakmalin na sana niya ako nang may biglang sumaksak sa kanyang likod. Mga taong bayan at si Lolo. Nabitiwan ako ng aswang. Kahit na may saksak na siya ng kawayan sa kanyang likod, ay tumakbo pa ito papunta sa bangin. Nahulog si Tito Fred sa napakalalim na bangin. Sa sobrang dilim, tanging sigaw lang niya ang aming naririnig.
Mabuti na lang at dumating sila Lolo. Kwinento ko lahat kay Lolo ang nangyari. Gulat na gulat ito. Kaya pala raw napakailap sa tao ni Tito Fred kasi aswang pala ito. Kinabukasan, sinundo namin si Mama. Mahinang mahina ito. Sinabi namin sa kanya na patay na si Tito Fred. Niyakap ako ni Mama at humingi ito ng tawad sa amin. Hindi raw niya alam na aswang si Tito Fred. Nung natuklasan niya na aswang ito ay sinabi ng lalaki na papatayin kaming lahat pag may nakaalam na aswang siya. Sinabi ni Lolo at Lola na magbakasyon muna raw kami sa kapatid ni Mama sa Cagayan. Kaya nang magaling na si Mama ay agad kaming lumuwas ng Cagayan. Masaya kami ngayon ni Mama na namumuhay dito sa Cagayan. Binenta na rin nila Lolo at Lola ang kanilang mga lupa sa Bicol at sama-sama kami ngayong namumuhay dito sa Cagayan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.